And of the Holy Spirit. Amen. Kaya blessed morning at happy fiesta. Eh, ngayon ay kapistahan ng Immaculate uh, Conception. Eh, ano ba ang understanding natin dito? Uh, sa kasaysayan ng pananampalataya, ang pagiging Immaculada uh, ni Blessed Virgin Mary ay maraming kumukwestiyon dahil Uh, si Jesus lang ang tinaguriang Immaculate Conception na mula pagkabata ay walang pagkakasala. Okay? So although uh, that is theological understanding ng tao, pero yun, ginagalang pa rin natin uh, si uh, Inang uh, Birheng Maria dahil sa kanyang participation uh, sa plano ng Diyos Ama sa New Testament upang maging o magkatawang tao ang anak ng kataas-taas ng Diyos. Now, mula noon pa at hanggang ngayon ay tumatawag ang Diyos ng tao, uh, instrumento. Okay? Uh, noon tumawag ang Diyos kay Noah para sa isang pakay o pagpapasya ng Diyos sa daigdig na ito. Uh, si Abraham, okay, si Isaac, Jacob, Moses, mga apostol at yung panahon ni Kristo kay Blessed Virgin Mary. So mula noon pa at hanggang ngayon, ang Diyos ay gumagamit ng instrumento o tao para maging ganap ang kanyang uh, hangarin, kalooban uh, sa daigdig na ito. So yun yun ang pinaka uh, definition natin kung paano tinawag si Blessed Virgin Mary para sa New Testament o panibagong tipan uh, uh, sa panahon natin. Now, mga kapatid, uh, kung balikan natin yung pagkatawag ni Blessed Virgin Mary, uh, sabi ng anghel, magalak ka, ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos at sumasa iyo ang Panginoon sa Luke one twenty-eight. Then sa Luke one thirty-five, sabi ng anghel, sa sa iyo ang Espiritu Santo at mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Okay? Dahil walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. May plano ang Diyos, gumamit siya ng tao, at yung taong iyon ay dapat magpailalim sa kapangyarihan ng Panginoon. So ano bang sagot ni Maria sa Luke one thirty-eight? Sumagot siya, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinasabi. Okay? Kaya ang, ang, ang response ni Maria doon sa pagkatawag niya, ako'y alipin ng Panginoon. Noong una, naguguluhan siya eh. Kasi yun nga, uh, siya'y wala pang asawa, sabi niya ako'y birhen. Kasi noon ay nagpaplano pa lang silang magpakasal ni, ni Jose.
So, ang understanding niya, napakahirap unawain na magbubuntis ka na walang asawa. Pero yun nga, ang sabi ng anghel, uh, walang imposible sa Diyos at walang anong, anumang bagay na hindi kayang gawin ng Panginoon. So, sabi ni Maria, mangyari nawa ang iyong uh, sinasabi. Ako'y alipin lamang ng Panginoon. Now, during he, uh, her visitation to Elizabeth, may sinabi din si Elizabeth. Ang wika ni Elizabeth ay pinagpala ka sapagkat sumampalataya kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. So, uh, talagang ang pag ang pagtingin uh, ni Blessed Virgin Mary noong siya'y hinirang ng Diyos ay ako'y alipin ng Panginoon, ako'y lingkod ng Diyos yan, ako'y mananampalataya sa mangyari nawa ang iyong sinasabi. Now, si Jesus din ay tumawag ng mga apostol. Eh, uh, mga apostol ni Kristo ay mga mangingisda. Uh, kung baga sa uh, standard ng tao, hindi pasado itong mga apostol ni Kristo. Kasi yun nga, bukod sa hindi siya dalubhasa yung mga apostol ni Jesus, ay ano lang, mangingisda, uh, hindi profession ang tinitingnan ni Kristo, kundi yung uh, pagiging pure in heart at siyempre yung pagtugon sa pananampalataya. Now, mga kapatid, ang sinabi lang ni Kristo sa kanyang mga apostol, sumayo, sumunod kayo sa akin at gawin ko kayong mga mangingisda ng tao, fishers of men. So noon din ay iniwan nila ang kanilang lambat at sumunod kay Kristo. Kaya kung titingnan natin, Old Testament, New Testament, ang Diyos ay tumatawag na ng mga instrument. Okay? Uh, propeta, apostol, mga manggagawa ng Diyos, mga mangli- mga lingkod ng Panginoon sa kanyang ubasan upang maisakatuparan ang kalooban niya. Kaya ang tanong, bakit kailangan pang tumawag ang Diyos ng mga lingkod? May anghel naman siya, di ba? Uh, kasi nung nagpahayag ang Diyos Ama sa Old Testament, natatakot ang tao. Di ba yung sabi ng mga tao kay Moses, na wag niyo na pong, sabihin niyo na po sa Panginoon na wag na siyang magsalita kasi nakakatakot. Kasi ang boses ng Diyos Ama ay kulog at kidlat, di ba? Masakit sa tayo ngayon. Kaya mula noon, gumagamit na ang Diyos ng tao, parang mensahero, di ba? Uh, para maganap yung kanyang kalooban. Kasi Parang ang, ang reaksyon nga nila noon, parang nakakamatay, napakasakit sa tainga yung uh, tinig ng Diyos. So bakit siya tumatawag ng mga lingkod? Okay, gaya ng mga anghel, nilikha ng Diyos upang maglingkod. Tayo din ay tinawag upang maging lingkod niya, maging kaparte sa gawain at misyon. So kung titingnan natin yung response ni Blessed Virgin Mary, yung pagkahirang niya bilang maging ina, okay, maging ina ng kataas-taas ng Diyos. Ang pagiging ina ay pwede namang hindi bloodline kasi uh, nung una parang ipinantay natin nila noon si Blessed Virgin Mary sa Diyos, parang ipinantay yung kanilang ano. Pero dumating yung time na si Maria ay tao. Okay? Ang Diyos ay Diyos, makapangyarihan. So, hindi siya kapantay sa Diyos. So, yun yun ang naging result ng mga debate, discussion uh, tungkol kay Blessed Virgin Mary. At sinabi naman ni Maria, ako ay alipin ng Diyos, mangyari nawa ang kanyang sinasabi. Okay? So, ang ating pagtingin uh, sa kanya ay mapalad. Okay? Isa sa, sa mga hinirang ng Diyos. Kaya yun, yun din ang sabi ni Elizabeth, okay? Na pinagpala ka sapagkat sumampalataya kang matutupad ang pinapasabi sa iyo ng Panginoon. So, yun. May mga taong pinagpala at pinuspos ng Diyos dahil kaparte sila uh, sa gawain at misyon ng Panginoon. Okay? Ang mga alipin at lingkod ng Diyos ay tumutupad lamang sa kanilang tungkulin. So, dapat malinaw yan. Yung status baga, eh, kung titingnan nyo si Kristo, sabi niya, Matthew ten twenty-four, walang alagad na nakakahigit sa kanyang guro at walang alipin na nakakahigit sa kanyang Panginoon. So dapat ganun lang ang estado. Diyos, then ang mga lingkod ng Diyos. Uh, kung tingnan nyo si Satanas, kung bakit itinakwil siya ng Diyos Ama, dahil gusto niyang maging kapantay eh. Uh, ang Diablo ay siya yung pinaka-pangalawa uh, sa in terms of kapangyarihan, opposition sa kaharian ng langit. Pero yun nga, dahil gusto niyang maging kapantay ang Diyos, ay di itinanggal, uh, itinapon siya sa daigdig. So hindi pwedeng maging kapantay ng Diyos ang mga nilikha niya. Eh dapat uh, ganun lang. Andito tayo, mga lingkod, ito ang Diyos uh, na makapangyarihan. Para walang uh, conflict or confusion uh, sa pagdating ng pananampalataya. John thirteen, fifteen, sixteen, sabi ni Jesus, binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Pakatandaan ninyo, ang alipin ay hindi nakakahigit sa kanyang Panginoon, ni ang sugo kaysa nagsugo sa kanya. Imagine, si Kristo ay sugo ng Diyos. Kung basahin ninyo yung sulat ni uh, Pablo sa mga taga-Filipos, ang binanggit kasi doon, tinanggal ni Jesus ang kanyang pagiging Diyos.
Parang sabi niya, hindi niya hinayaang maging kapantay siya ng Diyos Ama. Parang tinanggal talaga, naging alipin siya, naging lingkod. Pero yun nga, ang Diyos Ama ang nagpaangat sa kanya, itinataas siya ng Diyos Ama. Sabi ng Ama, uh, ito'y aking anak, eh, sambahin niyo siya, kahit yung mga anghel ay sasamba sa kanya. So binanggit na rin yan para maintindihan natin na ni ang sugo uh, hindi nakakahigit sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo kaysa nga nagsugo sa kanya. So sabi ni Kristo, ngayong alam na ninyo ito, pinagpala kayo kung ito'y gagawin ninyo. Okay? Ang mga lingkod ni Jesus ay pinapanatili niyang may kakumbabaan. So di ba yung mga apostol na, o sino bang dakila sa atin? Uh, nung sinabi ni Kristo na siya ay mamamatay na, sila ay nagtalo-talo kung sinong mag-lead, uh, sinong mas dakila. Yung dalawang magkakapatid ay <laughs> pumunta pa kay Kristo, pwede bang akong umupo sa kanan, sa kaliwa, sa iyong trono sa langit? So talagang ang tao ay gumagawa ng uh, ganon para masecure yung kanyang position, yung pagiging uh, kasama doon sa kaharian ng Panginoon. So yung pangangailangan ng Diyos, pinapanatili niya ang kakumbabaan. Okay, dahil si Kristo ay nagpakababa din, kahit siya'y anak ng Diyos. Uh, hindi dahil sila yung mga apostol, kaya kung ikaw ay apostol ng Diyos, eh, hindi ka pwedeng, oh, makapangyarihan ako, hindi. Uh, pinapanatili ni Kristo ang kakumbabaan uh, ng mga apostol, ng mga apostol, yung mga apostol na tinawag niya. So, hindi dahil apostol kayo ng Diyos, kung bakit tinawag sila, lingkod kayo ng Diyos. Eh, uh, hindi yung pansariling layunin ninyo o pag-angat sa sarili. Ang turing ni Jesus sa mga lingkod ay dapat sila'y mababa. Mas higit ang pinaglingkuran kaysa mga naglilingkod. So yun ang definition ni Kristo sa mga lingkod ng Diyos. So, hindi siya pwedeng mataas pa. Uh, okay? Parang tingin natin kapag ganon yung estado, di ba? Parang ang sabi ni Kristo, kung gusto mo maging uh, dakila sa kaharian ng, kaharian ng Diyos, dapat maging alipin ka ng lahat. Kung gusto mo maging una, dapat tagapaglingkod ka ng lahat. So, ganun, ganun ang understanding ni Jesus. Parang tingin natin, nakakabawas siya ng dignidad, di ba? Kung meron kang profession and then ginagawa mo ang pagiging parang gawain ng mga hindi professional, parang nakakabawas daw ng dignidad. Ngunit para kay Kristo, yun ang nararapat. Lingkod kayo ng Diyos. Eh, di ba yung mga anghel, ang role ng mga anghel ay lingkod. Okay? Uh, noong lumuhod si Juan, okay, yung mga apostol ni Kristo sa anghel, ano ang sabi ng anghel doon? Huwag kayong lumuhod sa akin. At dahil kagaya ninyo, ako'y lingkod din ng Panginoon. So, yan. Uh, dapat malinaw kung sinong pinaglingkuran natin. Diyos dapat. Okay? Uh, ang mga santo, mga banal, di ba ang interpretasyon natin sa santo ay Uh, parang ibinigay natin yung titulo para sa kanila dahil sila ay mga, uh, kung gaya ng bayani, nakipaglaban sila sa bayan, kaya tinawag natin silang bayani. Ang mga santo ay iginawad natin yung title na banal o santo dahil ang ipinaglaban nila ay pananampalataya. Diba? Bago nagsimula ang Christianity, ang mga apostol ni Jesus ay nakipaglaban. Na ito, pinapangaral nila ang tunay na uh, pangangaral o mabuting balita. So, ang pagiging santo ay title lang yan. Uh, gaya, gaya kay Maria, binigyan natin siya ng title uh, bilang, in, although ang Diyos nagsabi, ina, eh, ito ang iyong ina, nung si Jesus ay nakapako. So, ginawad natin yung title na yon, uh, ginagalang natin, na respeto. Pero hanggang doon lang, huwag sambahin. Eh, kasi ang pagsamba ay nasa Diyos. Kaya yung mga santo na narito ngayon ay mga ano yan, uh, kung bakit pinipreserve natin ang kanilang uh, imahe dahil sa pananampalataya. Okay? Uh, sila ang nakipaglaban sa pananampal- pananampalataya, pinipreserve nila ang pananampalataya. Kaya nararapat lang na sila igalang at respeto yung gawain. Pero, yun nga, hanggang doon lang. Kasi ang pagsamba natin ay sa Diyos. Kaya mga kapatid, dapat maintindihan natin kung titingnan natin yung sabi ni Pablo sa mga taga-Filipos uh, two three, uh, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. So, ganyan ang mga lingkod. Uh, pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Naway magkaroon kayo ng kaisipang katulad uh, ni Kristo uh, Jesus. Kasi maraming naguguluhan sa <laughs> uh, pagdating ni Kristo. Kasi una, sikreto mo na eh. Uh, hindi si Jesus nagsabi na siyang anak ng Diyos, kundi hinayaan niya ang tao, ang Diyos Ama magpahayag at ay yung mga tao. Okay? Yung sign, parang hinayaan Jesus yung panahon na magsabi na ako ang anak ng Diyos. Pero siya, never nagsabing siyang anak ng Diyos. Okay? So, ganun katindi si Kristo, um, hindi niya itinataas ang kanyang sarili. Ang Diyos Ama mismo ang nagtaas sa kanya dahil sa kanyang kakumbabaan, sa kanyang pagiging masunurin, uh, sa kanyang pagiging maamo bilang lingkod ng Ama, sugo ng Ama. Filipos two six eight, taglay ni Jesus ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang uh, manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namu at Namuhay ng isang alipin, ipinanganak siya bilang tao, at nang siya'y naging tao, nag, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, at siya'y lubusang itinaas ng Diyos. Yan. Uh, sa sulat ng mga Hebreo, talagang sinabi doon na sambahin ninyo ito ang aking anak. Yung mga anghel ng Diyos, sambahin ninyo ito. Sa langit, sa lupa, sambahin ninyo. Okay? So, ang Diyos Ama ang uh, nagtaas uh, kay Kristo. Okay? Kaya si, ang Diyos Ama nang nagsabi niyan, so dapat sambahin natin si Kristo. So yung pagtingin natin sa mga santo, sa mga banal, ay andun yung ating uh, veneration pero hindi adoration. Magkaiba yon. Okay? Dapat maintindihan natin. Pinapahalagahan natin sila dahil napakalaking ambag uh, sa pananampalataya yung pagtugon nila, yung ginagawa nila uh, para sa kaharian ng Diyos. So, wag namang i-set aside natin yung uh, kanilang mga nagawa. Gaya ng mga bayani, pinapahalagahan natin, dapat yung mga banal na mga hinirang ng Diyos noon ay pahalagahan din natin. Okay? Pre-preserve. Kaya yung piyesta, ginagawa yan ng simbahan para hindi makalimutan ng uh, salinlahi, di ba? Yung mga pangyayari noon, nakalimutan na ng tao. Kaya ang church ay gumagawa ng uh, paraan para ma-preserve. Kaya taon-taon may piyesta, yung mga santo, yung kanilang buhay ginagawa para ma-preserve yung kanilang ambag sa pananampalataya at sa kaharian ng Panginoon. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.